Kahulugan ng kuweba sa panaginip. Ang mga panaginip tungkol sa isang kuweba ay kumakatawan sa bahagi ng iyong pagkatao o nagpapakita na ikaw ay natatakot sa isang bagay. Ang mga panaginip na ito ay mas karaniwan kaysa sa iyong iniisip. Sa pangkalahatan, ang kuweba ay nagpapakita ng isang madilim na kapaligiran. Ang lugar na ito ay puno ng kalungkutan at pagkabigo. Samantalang ang lugar na ito ay sumisimbolo din ng isang lugar na iyong tuklasin. Ang mga panaginip tungkol sa mga kuweba ay isang senyales na nagpapakita na ikaw ay nakakulong at gustong umalis, kahit na may humahadlang sa iyo. Gusto mong patunayan ang iyong tunay na sarili, ngunit hindi ka pa rin kumpiyansa. Ang mga panaginip na may kuweba ay mas angkop kung ikaw ay dumaranas ng hindi magandang sandali sa iyong buhay. Kadalasan ang panaginip na ito ay dumarating kapag nahaharap ka sa mga problema tulad ng sa trabaho o pamilya. Ano ang ibig sabihin ng panaginip na nasa kuweba? Para sa maraming tao, ang panaginip na ito ay lubhang nakakatakot. Ang kuweba ay may madilim at kakilakilabot na interpretasyon. Pakiramdam mo ay nakulong ka at wala kang makitang daan palabas. O kung nakita mo ito, napakalayo nito na halos imposible para sa iyo na maabot ito. Kahulugan ng panaginip tungkol sa kuweba na maraming daga. Ang mga panaginip tungkol sa mga kuweba na may mga daga ay maaaring sumagisag sa takot, kawalan ng katiyakan o mga nakatagong aspeto ng iyong sarili na hindi ka komportable. Ang kuweba ay maaaring kumatawan sa iyong subconscious mind o isang lugar ng kadiliman at misteryo. Maaaring ilarawan ng mga daga ang mga negatibong kaisipan o emosyon na sinusubukan mong iwasan o pigilan. Maaari rin silang kumatawan sa mga positibong katangian na mayroon ka, ngunit hindi ganap na ginagamit. Kapag nanaginip ka tungkol sa isang kuweba na maraming daga, ito ay nagpapakita na ikaw ay mahina sa ilang mga sitwasyon. Para sumulong, kailangan mo ng suporta ng mga taong mahal mo. Ang higit na takot na nararamdaman mo, mas mauulit ang panaginip na ito. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang kuweba na may tubig. Kapag nanaginip kang makakita ng tubig sa kuweba, ito ay senyales na hindi mo kailangan mag-alala. Ang panaginip na ito ay nagpapakita rin na ikaw ay nagbago. Ang enerhiyang dala mo ay magiging mas kasiyasiya. Sa pangkalahatan, ito ay ang enerhiya na kasing kahulugan ng tagumpay. Ang panaginip ng isang kuweba na may tubig ay maaaring sumisimbolo sa paggalugad sa walang malay na isip o sa emosyon ng isang tao. Ang lungga ay maaaring kumakatawan sa isang nakatago o pinigilan na aspeto ng sarili, habang ang tubig ay maaaring magpahiwatig ng lalim ng damdamin ng isang tao o ng walang malay.
Maaari rin itong ilarawan ng isang paglalakbay sa hindi alam o isang pangangailangan para sa pagsisiyasat ng sarili at pagtuklas sa sarili. Kahulugan ng panaginip tungkol sa nakulong sa isang kuweba. Ang mga panaginip tungkol sa pagiging nakulong sa isang kuweba ay kumakatawan sa pakiramdam na natigil, nawala o hindi makasulong. Maaari din itong magpahiwatig ng isang takot sa hindi alam o pakiramdam na nalulula sa mga hamon o mga hadlang. Ang isang panaginip na nakulong sa isang kuweba ay maaari ding sumisimbolo ng pangangailangan para sa pagsisiyasat ng sarili at pagtuklas sa sarili. Ang kadiliman at paghihiwalay ng kuweba ay maaaring kumatawan sa pangangailangang galugarin at harapin ang mga pinipigilang emosyon o pagnanasa. Kapag nanaginip kang matrap sa isang kuwebang bato, ito ay nagpapahiwatig ng landas na iyong tinatahak ay hindi madali. Sinasabi rin ng panaginip na ito na ikaw ay patungo sa kabaligtaran. Ang lamig ang mangingibabaw sa iyong puso at maaari kang gumawa ng mga bagay na pagsisisihan mo sa hinaharap. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang kuweba sa ilalim ng lupa. Ang isang panaginip tungkol sa isang kuweba sa ilalim ng lupa ay maaaring kumakatawan sa isang pagnanais na tuklasin ang hindi alam at alisan ng takip ang mga nakatagong aspeto. Maaari rin itong sumagisag ng isang diwa ng misteryo o kahit na panganib. Dahil ang mga kuweba ay maaaring maging madilim at mapanlinlang na mga lugar. Ang kadiliman ng kuweba ay maaaring kumatawan sa hindi alam o kawalan ng katiyakan. Sa kabaligtaran, ang pakiramdam ng pagiging nasa ilalim ng lupa ay kumakatawan sa isang pakiramdam ng pagiging nakahiwalay o hindi nakakonekta sa ibang bahagi ng mundo. Kapag nanaginip ka tungkol sa isang kuweba sa lupa, ito ay kumakatawan sa espiritual at paglago ng ekonomiya. Ang mga magagandang bagay ay nalalapit sa iyong buhay. Ang mga bagong pagkakataon, mga bagong hamon at kahit na nakakaramdam ng lubos na kumpiyansa na makuha ang mga ito. Gayunpaman, kailangan mong maging maingat sa bawat hakbang na iyong gagawin. Ang pagtalon na ito ay maaari din magdulot ng maliliit na paghihirap. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang kuweba sa ilalim ng lupa. Ang kahulugan ng panaginip ng isang kuweba sa ilalim ng lupa ay nagpapakita na marami kang sekreto, ngunit ayaw mong malaman ng ibang tao ang tungkol dito. May mga bagay lang na dapat mong malaman. Ito ay higit sa lahat tungkol sa mga damdamin. Kahit madilim at mahulumigmig ang lugar, walang dahilan para matakot. Gayunpaman, ito ay isang panaginip na nagpapakita ng mga individual na insecurities. Kung ang kuweba ay nasa dagat, ipinapakita nito kung gaano ka hindi nasisiyahan sa iyong mga aksyon.
Kung nanaginip ka makakita ng maraming kuweba, ito ay tanda bilang babala. Maraming malulungkot na pangyayari ang lalapit sa iyo at makakaapekto ito sa paraan ng pag-iisip mo. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang gintong kuweba. Ang kahulugan ng panaginip na isang gintong kuweba ay nagpapakita ng hindi pagsang-ayon. Gusto mo kung ano ang meron ng ibang tao pero wala kang ginagawa para makamit ito. Ang iyong ambisyon at pagkamakasarili ay nagsisimulang lumago. Ang pagmamahal na nararamdaman mo para sa pera ang magiging pinakamasama mong kaaway. Kahulugan ng panaginip tungkol sa gumawa ng tunnel cave. Kapag nanaginip kang mag-tunnel cave, lumilikha ka ng isang bagong mundo para sa iyong sarili. Hindi gaanong kasaya dahil lumilikha ito ng mga maling anino sa iyong landas. Kung mas maraming kuweba ang gagawin mo, mas maraming takot ang mayroon ka. Ang hindi malay ay nagbibigay sa iyo ng mga babala tungkol sa mga masasakit na sandali sa hinaharap.